Yo mga tol, ayan, may pupuntahan tayo ngayon. May papasilip lang ako sa inyo ngayon. Kasi ngayon lang gumanda yung panahon dito, ano, sa Pantabangan. Ayan, kaya pwede tayong lumabas. Ayan, malapit lang dito. Pakita ko sa inyo. Yan mga tol. Papakita ko lang sa inyo yung ganda ng view simula dito sa amin, no? Hanggang sa tayo abot. Kasi ngayon lang ulit tayo nakapag-ride. Ayan, papakita ko sa inyo.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when you love. I surround
Simula dito sa amin hanggang sa may dam. Ayan, malapit na malapit lang.
That's why I don't things that I don't see. Yeah. These days I don't worry much. I think
Dati nilalakad lang namin to eh.
I still
Eh ngayon, syempre,
I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Memory lane isn't that too far away
pakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda rito ngayon.
The ones we
Kasi simula nung nag-uulan, di na rin ako nakapunta dito.
So tell me who you love,
Mga, may mga nagbago na.
Take a moment to yourself and realign yourself with the world, baby.
Ayan, tingnan natin. Tagtag.
Breathe slow, baby.
Ay, shh, ko yung camera natin. Eh, hindi nakahigpit na masyado. Yan, dahan-dahan lang tayo. Tigas ng gulong.
Ayan, dito tayo sa may Highland Valley.
Find the one you should never give her up.
At malapit lang sa amin to.
I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take it and straight finish and one, yeah, yeah. Oh, oh, memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby.
Sana hindi masyado matagtag na yung ano, yung record natin kasi nakalagay dito sa may ano, sa may mouth ng motor.
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
Ayan, kung makita nyo, ang ganda na ng ano, maaliwalas na yung panahon dito. Ngayon lang gumanda ang panahon dito kasi nung mga nakaraang araw nag-uulan. Kaya ngayon lang ulit tayo nakapunta rito na sa may gawing Intang. Ayan, may checkpoint. <laughs> Ayan, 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 checkpoint. Tingnan! Ayan, kamag-anak. Kamag-anak nga pala natin nagbabantay dito. Ayan, kung makikita nyo, oh. Cluster pa. Kabok. Uy, kakaiba na guys. Marami nagbago. Ayan. Ito nga tayo pala, no? Tiga dito nga pala tayo, ano? Kaya, ayan, kung makikita nyo, pakita ko na lang sa inyo dito.
If you find the one, you should never give her up.
Gaano kaganda rito. Ayan, oh.
I think it's the way life changes when in love, yeah.
Suwabeng suwabe, no?
I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
At di ko alam kung saan tayo tatambay dito.
These days I don't worry about much. I think we should have some more fun.
Malapit pa tayo doon sa gawi doon.
I still dream about the days when we were young.
Pero dito pa lang sulit na eh.
I'll take it and start finishing one, yeah, yeah.
Ayan, try natin umusog dito.
Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go.
Ganda, no? Kung mag-i-emote-emote ka, pwede-pwede rito, syempre.
So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
Kasi napaka-solid dito. Napakaangas dito talaga.
Breathe slow, baby, yeah.
Ayan, dito na lang tayo siguro. Ito yung taas na to. Yan na nga pala yun, no? Pakita ko sa inyo. Yan nga pala yung hanging bridge mga tol, oh. Makikita nyo. Napakaaliwalas ng ano, kapaligiran dito. Sarap mag-picnic dito eh. Kaso wala tayong kasama ngayon eh. Ito nga pala yan, no? Solid na solid, no? Ayun, oh, may marami rin mga dumadayo para mag-picnic. At yung taas nga pala ng view deck, syempre nakita nyo na yun. Ayan. Tingnan natin sa gawi doon. Medyo tumaas na nga pala yung tubig dito sa may dam dahil sobre ulan dito ng mga nakaraang araw. Ngayon lang gumanda yung panahon. Ngayon kung makikita nyo, ang dami rin tao dito sa may view deck. Diba? Ganda.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, oh.